Lemongrass. Ang bango at ang tataba. Ang dami. Hindi lang ito panggamit ng mga kabayan. Talagang ito ay uh, farm ng tanglad kasi ibibenta nila ito mga kabayan.
Kumusta mga ka-idol, ang pagbabalik ng ating YouTube channel, Boyjun Channel. Sa hindi pa natin umpisahan ang ating video, pakipindot naman sa ating subscribe buttons, at i-like, comment ang ating mga videos, para sa inyong suporta ng ating channel, at may panibagong video na naman tayong i-review ngayon. Ang channel ni Lorry Taleta Aquino, nag-join ito noong bulan ng August fourteen, twenty eighteen, may video views itong umaabot ng one hundred forty-nine million, three hundred one thousand, two hundred eighty-one, at may subscribers itong umaabot ng five hundred twenty thousand. At kung may kakilala kayong mga vloggers na gusto ninyo malaman ang kanilang mga YouTube sahod, o gusto ninyong i-review ang kanilang mga channel, e-comment ninyo dyan sa baba, at ating gagawan ng video, katulad nito. At dito sa video natin ngayon, ating alamin kung magkaano na ba ang kanilang mga sinasahod sa YouTube, o estimated revenue ng kanilang mga channel. Disclaimer lang mga ka-idol, ang lahat ng mga binabanggit ko dito ay estimated ko lamang, gamit ang isang website na ang Social Blade. Ang Social Blade ay isang public website na kahit sino ay pwedeng tumingin dito. At maaari ninyong makita ang lahat ng YouTube sahod o estimated revenue ng inyong mga kilalang mga vloggers, or mga content creators na inyong nakilala. Ang layunin natin dito ay para makapagbigay ng inspirasyon sa ating mga maliliit na mga vloggers katulad ko. At dito na tayo sa kanyang official website ang Social Blade. Dito ating makikita ang kanyang subscribers, umaabot ito ng five hundred twenty thousand, at dito naman sa kanyang upload videos, umaabot ito ng three thousand three hundred, at dito naman sa kanyang video views, may one hundred forty-nine million ito. At nag-umpisa ito mag-vlog noong August fourteen, twenty eighteen. At dito sa kanyang social grade bay, at dito naman sa kanyang Social Blade rank, pang two hundred five thousand four hundred seventy-three, at dito naman sa kanyang subscribers rank, pang one thousand seven hundred eighty-five ito, at dito naman sa kanyang video views rank, pang one hundred thirty-eight thousand two hundred sixty-nine, at dito sa kanyang Philippines rank naman, pang five hundred forty-three ito, at dito sa kanyang people rank, pang one thousand three hundred fifty ito. At dito naman sa kanyang the last fourteen days, sa subscribers walang nakalagay, at dito sa kanyang video views sa the last fourteen days, may one point three million itong nakukuha, at sa kanyang fourteen days na earnings, sa lowest may nakukuha itong three hundred thirty-four U S dollars, kung ating ipalit sa peso. May nineteen thousand three hundred seventy-two pesos itong nakukuha, at dito naman sa kanyang highest earnings sa the last fourteen days may nakuha itong five thousand three hundred U S dollars, kung ating ipalit sa peso. Umaabot ito ng three hundred seven thousand four hundred pesos. At dito na tayo sa kanyang fourteen days na subscribers at video views at sa kanyang estimated earnings. Ating makikita ang nakadagdag na subscribers at ang mga video views. At mag-umpisa tayo sa kanyang daily average na estimated earnings. Sa lowest may nakuha itong eighteen U S dollars, kung ating ipalit sa peso may one thousand forty-four pesos ito, at dito naman sa, at dito naman sa highs, may nakuha itong two hundred ninety-two U S dollars, kung ating ipalit sa peso. May six ten thousand nine hundred thirty-six pesos ito. At dito na tayo sa kanyang weekly average sa lowest, may nakuha itong may one hundred eight U S dollars ito, kung ating ipalit sa peso. six thousand two hundred sixty-four pesos ito. Dito naman sa kanyang highest estimated earning, may, nak may nakuha itong one thousand seven hundred U S dollars, kung ating ipalit sa peso. May ninety-eight thousand six hundred pesos ito. Disclaimer lang mga ka-idol, ang Social Blade ay isang public website na kung saan kahit sino ay pwedeng tumingin sa analytics at estimated earnings ng isang YouTuber or influencer. At dito na tayo sa kanyang the last thirty days na estimated earnings sa lowest, may, nak may nakuha itong five hundred forty-eight U S dollars, kung ating ipalit sa peso, may thirty-one thousand seven hundred eighty-four pesos. At dito na tayo sa kanyang highest estimated earnings, may nakuha itong eight thousand eight hundred U S dollars, kung ating ipalit sa peso. May pera itong umaabot ng five hundred ten thousand four hundred pesos. Wow! Congratulations sa channel ni Lorry Taleta Aquino. Congratulations sa channel ni Lorry Taleta Aquino, at sana po hindi tayo mag-skip ng mga ads para makatulong tayo sa kanilang mga channel at marami pa silang matutulungan na ating mga kababayan na mga nangangailangan. At hanggang dito na lang tayo mga ka-idol, at maraming salamat po sa inyong lahat.